Mga kabraso, ito yung pagsunod natin sa mga bakas, hindi natin tinantanan. Tapos biglang dito pumasok mga kabraso. Huwag na nating patagalin dahil binulaga tayo. Napakalaki. Yan o. Ayan o, may mga bakas din dito. Yan. Nandito nga mga kabraso. Ay, thank you Lord. Ayan nga. Napakalaki. Yan o. Price mga kabraso. Halos ito ang pinakamalaki sa kanilang lahat. Ito, nailabas na natin. Ayan o. Sherbol to. Sakto lang. 1 kilo. Ngayon itong nauna. Di sila nagkakalayo. Nagkaparehas nga. Parang lalamang ito ng ano. Parang isang paligo. Magandang umaga mga kabraso. Kumusta po ang lahat dyan? Ito ay papunta na naman po tayo sa hunting area. Maghahunting po tayo. Sana lang po ay palarin po. Ayun. Bali, antabay na lang po mga kabraso. Dito lang din to sa malapit sa atin. Sa kabila. Dito kasi may sinusubaybayan tayo dito. Mga ilang araw na na pagpunta dito. Hindi matsimpuhan yung bumababa. Makikita natin yung bakas tapos bumababa. Siguro may butas sa sapa. Yung malabo yung sapa. Sana lang masaputin natin ngayon. <clears throat> Di pa tayo ulit dumadayo. 1.5 na yung taas ng tubig kagabi mga kabraso. Ayan, bali. Kita-kits na lang po. Hindi na malayo yung spot. Ayan o, dyan sa baba. Dyan na natin nadali yung nakaraan yung lumabas. Lumabas lang sa butas na alimango. Yan yung bato.
Yan, dyan. May laman na naman mga kabraso. Kaso, <laughs> hindi gaya nung dati na lalabas lang. Kailangan ng trap. Ay! Mga kabraso, dito pa lang sa pagbaba natin may mga bakas na oh. Ayan oh. Bakas ng alimango ito. Tsaka hindi luma. Ay sana lang nandito lang sa paligid. Oo, ito nga yung mga bakas mga kabraso. Ay malaking alimango ito. Hanapin nga lang natin dito. Ba, pumunta nga dito yung mga bakas niya. Baka may butas mga kabraso. Kabraso, ito yung pagsunod natin sa mga bakas, hindi natin tinantanan. Dito, malapit sa sapa siya nagpwesto. Yan yung mga bakas niya. Yan, paikot. Tapos biglang dito pumasok mga kabraso. Huwag na nating patagalin dahil binulaga tayo. Napakalaki. Yan o. Camouflage mga kabraso. Nagpahinga. Ayos at hindi mahirap yung pinistuhan niya mga kabraso. <laughs> Hindi pumasok talaga sa pinaka looban. Kaya hindi tayo mahirapan. Ayan. Ay, thank you, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Yan pa yung mga bakas niya. Yan o. Umikot-ikot siya dito. Tapos saka naglungga. Saka dito umano. Lumubog.
Gilid lang ng maliit na sapa. Ito natin sa sinundan sa taas, sa may sasahan. Pababa. Hindi kalayuan mga kabraso, pero medyo umiikot din tayo. Tapos binalikan ko dito sa areang to kasi wala na doon. Dito ako bumalik. Blessings mga kabraso. Umaga. Time check. Yeah. Alas 9 na pala. Hindi lang na anuhan yung panahon kakaikot dahil yun, paambon-ambon. Ayun mga kabraso, ano na natin, tatali na natin. Diyan ko na anuhin, dadakmain kahit tali. Ito kasi. Ay sige, pwesto ko muna para makita nyo rin. Kukunin ko na lang doon mga kabraso. Pasensya na kayo, mababa yung napaglagyan ko ng ano. Talagang napakasison mga kabraso, sobrang laki. Oh, tulog pa rin nagpo. Wala pa sa ano talaga na. Talagang ginising lang. Tulog yan <laughs> mga kabraso na inano natin. Ayos. Ito'y napakasison. Tali. Buhay naman mga kabraso, sana lang makadagdag pa tayo. Sure ball din to sa 1 kilo mga kabraso. Tansya natin. Dahil napaka-season at malaki. Yan ay talagang mabigat pag ganito. Parang yung kahapon. Doon sa butas.
Ito ay hindi napagod dahil hindi natin to kinalawit. Binuhat lang. Ay, bumagsak na. Pasensya na tayo mga kabraso at bumagsak yung ano natin. <laughs> Pababa ng pababa pala. Pero dito talaga yung ano natin. Oh. Buhay naman oh, mga kabraso. Parang tansya ko. Baka lumamang to ng isang guhit doon o magparehas lang. Yung kahapon. Pero parehas silang season. Di nagkakalayo yung laki. Oo, parehas lang. Saka natin yan malalaman. Sana lang makadagdag pa tayo mga kabraso. Ay, thank you Lord. Doon na ang linis. Walang tubig. Ay, andun pala yung sapa ah. Oo nga. Diyan yung sapa. Sobrang ano, <laughs> puti. Anuhan ko to. Mga kabraso, buti na lang talaga ito daanan. Diyan tayo tatawid. Ayan oh. May kumapit na naman dito ang putyukan. Yan. Mismo sa dadaanan natin. Buti na lang hindi tayo nakayuko. Kalapit. Yan. Kahapon meron din tayong nakita. Nag-uumpisa na sila. <laughs> Sa May. Yan yung ano natin. Mga target yan sa pag-aani. Mga honey. Iwasan na lang natin. Maliit lang. Gaya din ng kahapon. Maliit lang din. Pero mas maliit to doon. Pero ito parang merong laman na. Medyo nakaumbok na. Ito na lang tayo sa gilid dumaan. Sinusundan tayo mga kabraso. Pa isa-isang bakas lang. Isang direksyon. Malapit lang to sa bato. Yung may lumabas na laman. Ito na nga, may mga nakatambak ditong kawayan.
Dito banda yung may mga umiikot na bakas. Pa isa-isa lang mga kabraso. Dahil nga siguro sa burado ng mga bakas sa ano, yung iba hindi makita. May butas tong kahoy na to. Baka andito mga kabraso. Ikot-ikot lang tayo. Kasi ayan o, may mga bakas din dito. Yan. Nandito nga mga kabraso. Ay, thank you Lord. Ayan nga. Napakalaki. Yan o. Ayos yung pagka pwesto niya. Mababaw lang. Ayan mga kabraso sa loob oh. Halos wala ngang bakas sa entrance oh. Hindi siya gumalaw-galaw nang pumasok siya. Siguro kahapon lang ito. Kahapon lang pumasok. Malaki yung tubig. Tapos agad lubog, hindi na lumabas-labas. Oh, yung mga bakas nga ay sa ano lang, yung tamuso. Dito lang sa labas yung bakas niya. Sa loob wala. Linisan ko muna mga kabraso. Ay, thank you Lord. Bigay ito. Sabi nga, kahit gaano natin pilitin, kung hindi para sa atin ba? Pero pag para sa atin ay talagang bibigay. Laki nito. Bawasan ko lang dito mga kabraso para iwas sa reject ba. Dito natin binawasan sa kabila. Palabasin na lang natin dito sa entrance mga kabraso. Yan.
Laking alimango. Ayaw lumabas. <laughs> Napakalaki. <laughs> Ayaw pa lumabas mga kabraso ah. Gusto atang dito ko na tibagin. Baka ma-reject eh. Ito. Napakalaki ng sipit mga kabraso. <laughs> Daming tagdok. Dito na lang lumabas. Ayaw din. Naka ano siya eh, naka-defense. Talagang dinidipinsahan. Hindi siya makalabas dito ba? Talaga naman. Surprise mga kabraso. Halos ito ang pinakamalaki sa kanilang lahat. Ito nailabas na natin. Ayan oh. Sobrang laki pala. Halos mas malaki pa ito sa nauna. Kunting diferensya. Oh. Hirapan tayo. Hindi naman sa nahirapan, eh, iningatan ko lang. Ayan, nasugat pa tayo dito. Ayan. Tusok ng ano niya. Ayan, bali may ano na tayong lahat yan, puro malalaki. Walang bababa sa kalahating kilo. Yung mga nalalapit 1 kilo, mahigit 1 kilo. Yan. Bali 5 na yan. Kasi mayroon na tayo doong 3. Ngayon, ay ano ako niyan, magbibiyahe tayo niyan, ibibenta natin. Okay, thank you Lord. Yun mga kabraso, nakauwi na tayo. Oras natin ay alas 10 na, mag alas 11. Ito nga pala yung huli natin. Bago natin dalhin dun sa pagbibentahan, itimbang na natin ito. Ito yung huli. Ayan o, <laughs> nalinisan ko na. Laki.
Sure to. Sakto lang. 1 kilo. Ngayon itong nauna. Di sila nagkakalayo. Nagkaparehas nga. Parang lalamang ito ng ano. Parang isang paligo. Ito, may putik kasi. Mas malaki pala yung nauna. Pero parehas lang yung ano niyan, bayad. Hindi naman lumamang ng guhit talaga. Tali natin ng maayos. Ito nga pala mga kabraso yung ano natin dito. Yung tatlo. Ito. Yan, lahat yan. Puro, kumbaga mga ano to. Walang bumababa dito sa kalahating kilo. At swerte tayo mga kabraso dahil mga season sila. Season at hindi wala sanang mabansagan na ano dito, polio. Tsaka mga kumpleto yung kumpleto sa sipit at daliri. Thank you, thank you Lord. Talagang pinagpala tayo mga kabraso. Kahit na wala talagang gaanong bakas na susundan pag para sa atin. Yun lang, iniisip ko lang na yun lang palagi iniisip ko sa paghahunting natin. Kasi minsan subok ko na kahit na maraming bakas, pag hindi talaga para sa atin, hindi natin nakikita. Pero kahit iisang bakas lang na kahit nga wala, yun lang, patuloy lang sa isip natin na tiwala lang ba? At saka focus lang tayo sa kung anong ginagawa natin. Tiwala lang sa taas. Ayun. Ilang beses na natin napatunayan yan. Ayun, hanggang sa muli mga kabraso. Ay, doon na lang pala. Abang na lang tayo doon sa... Kaya lang lubat ata yung ano para hindi ko madala doon. Pero saksak natin saglit para kumpleto yung ano natin. Ayun. Doon na lang mga kabraso. Maliligo lang ako, kakain, at saka alis na tayo. Kayong mag-away-away kayo. Kayo lang Wala yung pambili ng bigas. Pagkain. Panlam. Walang sahod si Intoy. Wala pa. Hindi dumating. Hindi pumasok. Kawawa. Tsaka magbe-birthday na si Intoy. Pero yon, yung mga yon, sapat na yon. Basta nasa magandang ano lang tayo, kondisyon. Kahit na wala man, basta nasa magandang kondisyon yung pangangatawan natin, ay okay na rin. Kasi ito yung puhunan natin, yung katawan. Pinaka matinding investment ba? Ayan. Masyado tayong makwento. Kakain na po ako mga kabraso. Hanggang sa muli. Kakapyot.
Patay. Patay na di isa.
Ha? Ano? Anak ng buhay pa. Ay, namatay yung isa. Buhay pa to kanina.
3-6.
Pang-ulam na lang.